Mainit nga na nga, mas mainit pa ang siksikang kulungan sa Muntinlupa City Jail. Ang mga preso nagkakasakit na rin. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Malasardinas ang eksena ng mga Persons Deprived of Liberty o P D L na nakakulong sa Muntinlupa City Jail. Lahat ng espasyo sa loob, okupado na. Hindi lang basta dikit-dikit dahil bawat espasyo kahit sa sahig may nakapwesto. Ang problema, tag-init na nga, wala pang bintana ang kulungan. Kaya naghahalo na ang matinding init at singaw ng mga tao sa loob. Marami tuloy sa mga preso, nakaupo na lang buong araw hanggang sa pagtulog.
Kasi bawal po sa amin yung palakad-lakad po, sir eh. Kasi sa daming tao, masikip na nga yung ano namin, yung ah, lo- sa loob.
Ayon sa pamunuan ng jail facility, nakadisenyo ang kulungan nila para sa apatnapu't isang preso lamang. Pero sa ngayon, halos isang libo na ang nagsisiksikan sa loob. Katumbas yan ng two thousand two hundred thirty-nine percent na congestion rate o sobra mula sa inaasahan lamang na bilang. Ang kada selda nga, dapat siyam lang na bilanggo ang laman. Pero lampas isang daan at dalawang daan ang pinagkakasya. Kaya ang siste, madaling magkahawahan ng sakit. Nitong unang linggo ng Abril, nasa eighty na ang nahawahan ng scabies o galis aso. Meron ding may high blood at may mga tinubuan din ng jail rash o rumbo-rumbo, pati napigsa.
Meron po tayong kahit paano uh, isolation area para sa kanila to avoid or prevent yung pag-spread pa ng mga diseases.
Sa ngayon, band-aid solution ang ginagawa ng warden. Nag-install muna sila ng karagdagang malalaking fan sa bawat selda para maibsan kahit papano ang init. Ngayong matindi ang init ng panahon, pinapayagang buksan yung mga sub-control gates ng kada dormitoryo para magamit itong pinaka-espasyo ng kanilang hallway. Total, nakakandado naman at talagang bantay sarado gamit itong primary gate. Pinapagamit na rin ng Muntinlupa B J M P ang multipurpose area para mabigyan ng karagdagang espasyo at tulugan ng mga preso. Nagdagdag na lang din sila ng mga bantay.
It's not an easy uh, decision to allow them to use the multipurpose area and the hallway because that is a security risk. But uh, we have to uh, do it uh, for humanitarian uh, consideration.
Isa sa solusyon sa congestion ang itinatayong gusali na magiging bagong Muntinlupa City Jail. seventy-five percent pa lang natapos yan. Pero pag nagkataon, kakayanin nito ang hanggang dalawang libong bilanggo. Sa buong bansa naman, three hundred twenty-six mula sa halos limandaang jail facilities ang siksikan. Pero aminado ang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P na bukod sa mas mabilis na paglutas ng mga kaso, walang ibang solusyon dito kundi ang magpatayo ng mga bagong piitan. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.